Nag-umpisa na ng immersion ang mga mag-aaral ng Wesleyan University Philippines Aurora Campus sa headquarters ng 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army sa bayan ng Baler, Aurora. Ito'y makaraang lumagda sa Memorandum of Partnership Agreement ang Wesleyan University Philippines Aurora Campus at 91st Infantry Battalion para sa on-the-job training ng Grade 12 Academic Strand Humanities and Social Sciences ng nasabing unibersidad. Malugod na tinanggap ni 91st Infantry Battalion Commander na si Lieutenant Colonel Julito Birecto Jr. ang mga estudyante sa isang maikling seremonya sa Laang Sibol Hall, Camp Jaime P. Bitong Sr. sa Barangay Calabuanan, Baler, Aurora.
Yung mga admin matters, logistic matters, yung mga bagay na pwede namin ano, ibibigay namin lahat yan, no? Ituturo namin sa inyo. Okay tayo? So we hope that yung inyong stint will be a fruitful one para makita namin kayo in the future, kayo na yung papalit sa amin at ma-achieve nyo yung inyong mga pangarap. So again, thank you very much for choosing our unit, our battalion, to be part of your OJT, sir. Pinagtiwalaan nyo kami para dito hubugin yung mga ibang kaalaman para dito sa mga kabataang ito.
Umaasa naman si Wesleyan University Philippines Aurora Campus School Administrator na si Reverend Dr. Hilario Gonzales Jr. na makakatulong ang programa upang mahubog ang values at kakayahan ng mga mag-aaral sa pagseserbisyo sa komunidad at sa bayan.
And at this juncture again, gusto kong pasalamatan natin ang magigiting na mga kawal ng institusyong ito, ng gobyernong ito, sapagkat tandaan natin, sila'y laging puyat, sila'y gising sa gabi, samantalang tayo natutulog at mahimbing ang ating pagkatulog, sapagkat ang kahimbingan at kapayapaan meron tayo ay dahil sa kanila.
Nagpasalamat ang isa sa mga estudyante na si Rachel Ganiban sa oportunidad na makapag-OJT kasama ang mga kasundaluhan dahil malaking bagay aniya ang magiging karanasan nila upang magabayan sila sa kanilang nais na tahakin sa hinaharap bilang mga propesyonal at produktibong mamamayan. Sa nasabing programa, magtatagal sila ng 80 oras na on-the-job training sa Sinagtala Battalion simula ngayong buwan ng Marso hanggang Abril. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas.